masyashare ka sa crowd. It's my very very first time of course. At eto po pinaghandaan ko for 3 years. Pinangalan ko po, po talaga to. Sinulat ko na po yung script. Kaya lang sa sobrang haba, hindi ko na binitbit kasi baka hindi po tayo matapos. So, share ko lang po sa inyo yung konting story ng buhay ko. Ayan, yun po lang po yung bata ko. Uh, Itinanganak po ako mahirap. So, yung talagang totoong mahirap na yung tipong kakain ka na lang, mo. Yung ting, kailangan makapuso muna sila bago ikaw. Mahal na kasi nag-separate yung parents ko. Kasi uh, siguro eight na kami magkakapatid. Sa kanila na-realize na hindi nila mahal yung isa't isa. <laughs> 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 <Yes>. <laughs> Tapos po, syempre na-realize nila na hindi nila mahal yung isa't isa. Nagkanya-kanya sila yung sawa ng iba, yung tatay ng asawa ng iba. Siyempre, ako po yung na naiwan sa gitna. Ako po yung naging ina ng mga kapatid ko, bigla-bigla. Wala pa akong choice, hindi ko po sila pwedeng takbuhan. Kasi mga mahal ko po sila. So, nung nag-aidat po ako, nang araw din po ako, na sana isang araw, hindi ganito. Yung, yung, babuhay naman tayo na kumain tayo ng maayos. Then, one time, hindi kayo ni God yung opportunity na kapag-abroad ako, sa maling paraan, kung yung mga OFW uh, nag-a-abroad for contract na mga 3 years, ganun ganon kontrata din po ako sa Japan. Marriage contract nga lang. Renewable. No? Magpapalit ka ng asawa. Ganun po yung mangyari sa it's a very big sacrifice kasi kailangan Japan, sabi ko, yes, ito na to. Pangarap na bahay, sa sakyan, sa ibigis, makukuha ko dito. Kailangan mag-26 years, years old na ako. Meron na pala lahat niya. Kaya lang mag-26 years old na ako, nangyari, guys? Wala lahat yun. Parang, ano nangyari pag harap ko sa salamin? si tumatanda ka na, pumapangit ka pa. <laughs> Gusto mo ba yan? three months at that time, sabi ko, oh God, Ama, hindi naman opportunity. Inawa ako opportunity. Ginawa ko na lahat. No, kung kung butas na para yung ipapasokit, pinasok na lahat dyan. Yung matinong opportunity naman na na pwede makapagbabago ng buhay ko. Kahit ano, God, Ininvite ako ng pinsan ko po sa Inglobal. Global. Apply, Melody Salcedo! Kaya alam ko, nakakatawa nung in-invite niya po ako, hindi pa ako naniwala. Kasi po yung pinsan ko, kilala ko po siya since, since childhood. Sabay po kami lumaki. Tatlong araw lang po ang pagitan namin. Nung pinanganak kami. Kaya alam ko na alam ko kung sino siya. Kilala kilala ko siya. Alam ko na kung siya nandito sa harap ninyo ngayon, hinimantay na siya. Gano'n ka mahiyain yung pinsan ko. Kaya naniniwala kasi ako dati na ang networking kailangan maingay ka, ma madaldal ka, machika ka, maboka ka, ka. Hindi ka iyaman kung wala kang ganun. Kaya hindi ako naniwala sa pinsan ko. Pinala months. Until such time, humihalito ko kay Ama na opportunity. Pumalik ulit ang global pa rin. Pero this time naman, ang nag-invite na sa akin, si Applied Cliff Anthony Santillan, na nagkata ko na apply naman yung Melody Salcedo. Yes! Malak yes. yeah, pa kay Apply, thank you! <laughs> siguro kanina sa mga shares, na-invite sila in person, sa akin po kasi na-invite ako through online, Facebook. Then that time pa, hindi pa po ako marunong ng high school. High school graduate lang po ako. Pero okay lang yun. Wala sa pinag-aralan niya. Nasa laman ng bulsa yan. <laughs> high school lang po ako. Pero nung nag-start po ako ng, ng, ng Facebook, ganun po. Nasaan ng X, nasa ng Y. Diba? Kaya sabi ko sa, sa upline ko, paano ko gagawin yung business? Sabi niya sa akin, Rosie, kung paano kitang in-invite, ganun lang din yung gagawin natin. At dun po, nangyari yung, yung yung, whole story bakit uh, nakuha ko yung first million ko sa Aim Global. 'Di ba? Sa Japan, lagi sinasabi nung nung ginagawa ko yung network sa Japan, maraming mga 40 years na sa Japan, 30 years, 20 years na sabi nung si tulungan mo ako. Tulungan mo ako kawin yung business kasi gusto ko nang umuwi sa Pilipinas for good. Samantalang dito naman sa Pilipinas, nung umuwi ako last April, sabi, mga kabataan, ate, tulungan mo naman ako. Kasi gusto kong mag-abroad. Gusto kong may awan yung pamilya ko sa kahirapan. Isipin niyo yun, Pilipinas, Japan, yung mga nandun gusto ko umuwi sa Pilipinas, yung mga nasa Pilipinas gusto kong umuwi doon. Parehong reason, gusto may awan sa kahirapan at gusto may awan yung pamilya sa kahirapan, makasama yung mga mahal sa buhay. di ba? Pera! Pera yung nagahate sa dalawang bansa. Pera yung naglalayo sa pamilya. 'di ba? Yung magulang sa anak kapatid sa kapatid. Akala ng iba OFW uh, bayari. O oh na natin oo, oh, yes. Marami nang tutulungan yung mga OFW. Pero yung mga OFW, marami din pamilya sinira. Mga anak na hindi na nagkaanak na lang din ng wala yung mga magulang. 'Di ba? Nice. eto lang po yung nag nagpagising sa akin. Sa lahat, sa lahat sasabihin ko po sa inyo, ngayon na, last na to, promise. <laughs> ninyo. Kung yun ba mga buhay na, na meron kayo ngayon, yung buhay na tinitilhan ninyo ngayon, yun ba yung buhay na gusto ninyo? Kasi kung yan ang buhay na gusto ninyo, ituloy nyo yan. Walang problema dyan. Diba? Pero kung hindi yan yung buhay na gusto ninyo, baguhin ninyo. Yun ang ginawa ko. Iniwan ko po yung Japan. Last April, umuwi na po ako dito for good. Tayo ka na lang talaga kasi wala ka lang mahihigaan. Nung nadyapan pa ako na bago naman siya ng konti, konti-konti lang. Pero ganun pa rin. Pero nag-aim global na po ako, binili ko po yung bahay namin ngayon ng mga anak ko dyan sa Davao. Uh, worth 4 million. Then last Wednesday, yes. Yeah. sabi ko, hahataw muna ako. After yung bahay, sabi ko, hahataw muna ako talaga. Mga 6 months pa bago ako maglalabas ng sasakyan. Kaya sabi ko, paano ako makakahataw sa buong na. Kung wala akong sasakyan Last Wednesday po uh, Hindi sinasadya na ilabas ko po yung Ford Everest ko Maraming maraming salamat